Alam niyo bang 4,000 taon nang mayroong sidewalk o bangketa? 4th century BC pa lang, may sidewalk na sa Greek city ng Corinth. Hindi rin siyempre nagpadaig ang mga Romano at naglatag din ito ng sarili nilang sidewalk. Noong pumasok ang Middle Ages simula 5th hanggang late 15th century, pansamantalang nawala ang mga sidewalk sa Europa. Nawala ang formal na paghihiwalay ng daanan ng mga tao at ng mga nakasakay sa kabayo at ng mga wagon o kareta. Pero matapos ang tinatawag na Great Fire of London noong 1666, unti-unting sinubukang ayusin ang sistema sa naturang lungsod. Nagsimulang magkaroon ng mga panuntunan, patakaran at mga direksyon tungkol sa wastong paglalatag ng mga daanan para sa mga pedestrian. Sa pagtatayo ng Pont Neuf ng Paris, maraming pagbabago sa disenyo ng sidewalk ang nasimulan. Isa na riyan ang raised sidewalk o bangketang mas mataas kesa sa kalsadang dinadaanan ng mga sasakyan tulad ng mga karwahe noon at mga kotse sa kasalukuyang panahon.
Noon pa man, maliwanag na ang dahilan kung bakit at para saan ang bangketa. Yan ay para may ligtas na malalakaran yung mga kababayan natin, ang mga pedestrian. Hindi yung kailangan bumaba pa sila sa gitna ng daan makipagpatintero sa mga sasakyan. Kaya lang, kung nasa Pilipinas ka, huwag ka masyado mag-expect.
Dito kasi sa atin, multipurpose ang mga bangketa. Minsan, ginagawang extension ng mga bahay. Madalas paradahan ng kung ano-anong mga sasakyan, yung mga hari ng kalsada, yung mga dekotse, pero walang garahe. Minsan bodega at imbakan ng samot-saring wonderful things.
So ito ang tanong ko sa inyo. Itong mga ganito na mga nagsisikap lamang na magkaroon ng kabuhayan, na may maliit na negosyo katulad nitong lugawan na to, ay tuturing ba na anti-poor, na ipagbawal na magkaroon sila ng ganitong kabuhayan? Pero nakabalagbag naman sa kalye. Ano sa palagay mo, kuya? <laughs> Ate, pwede makahinging menu?
Nagkalat ang mga nagtitinda. May mga <laughs> nagmamanicure at nagpe-pedicure pa ka at wag ka. May nagbebentosa sa bangketa. Ano man ang ma-imagine mo, siguradong nagawa na yan sa bangketa. May mga pagkakataon pa ngang ginagawa itong CR o palikuran.
Alam mo, sa totoo lang, buwis buhay, maging pedestrian dito sa Pilipinas. Di ba? Tingnan mo. Tingnan mo to. Wala kang maayos talagang malalakaran.
Research, research lang sa internet at madali nating makikita ang iba't ibang batas, ordinansa at mga desisyon ng korte na malinaw na nagsasabing ang sidewalk ay daanan lang ng tao at hindi dapat ginagamit para sa ibang bagay. Sabi nga sa isang court ruling, the sidewalk in question could not be a proper subject matter of the contract as it was not within the commerce of man. Not within the commerce of man. Hindi saklaw ng komersyo ng tao. Napakasimple, di po ba? Walang pwedeng magmay-ari sa bangketa. Para ito sa lahat, kaya walang pwedeng gumamit nito na parang kanila ito. Hindi dapat gawing paradahan, extension ng bahay o negosyo, bodega, at lalong hindi dapat ginagawang palikuran.
Dito po sa tinaguriang concrete jungle, sa karamihan po ng lungsod dito sa Metro Manila, ang problema ng kawalan o kakulangan ng mga ganitong mga open spaces, mga parke, kung saan maaring magtipon-tipon yung mga bata, maghuntahan, kumain. Yan po ay sana matugunan ng ating mga LGU. Dito sa Metro Manila, merong isang namumukod-tanging lungsod dahil sa pagkakaroon nila ng malinis, maayos, malawak na bangketa. Ito'y wala kundi ang Marikina City.
Bagamat lumang lungsod na at matagal nang nakaporma ang mga public infrastructure nito tulad ng mga bangketa, nagawan pa rin ng paraan ng Marikina na maibalik sa mga pedestrian ang kanilang mga sidewalk. Isa sa pinakamagandang argumento para rito ang napatunayang koneksyon ng mga bangketa sa ating magandang kalusugan.
Bukas sa debate, ang kahalagahan ng mga ganitong espasyo para sa ating kalusugan.
Marami nang nagawang pag-aaral na nagpapatunay na kapag may maayos na sidewalk ang isang komunidad, mas maayos ang lagay ng kalusugan ng mga nakatira rito. Simple lang naman eh. Kung maayos ang bangketa, mas madaling maengganyo ang mga tao na maglakad.
At kung madalas maglakad ang tao, mas madali nitong maiiwasan ang obesity o yung sobrang katabaan, high blood pressure o alta presyon, at marami pang ibang kondisyon.
Alam niyo po, dito sa tinalakay natin, kung tutuusin parang maliit na bagay, hindi po ba? Bangketa. Pero sa pangkalahatan po, kung susumahin po natin, yung antas ng kalidad ng buhay natin, quality of life ang hinihingi po natin. Kalabisan bang humingi ng malinis, maayos, malawak na lalakaran? Umpisahan po natin doon. Hindi lamang hilingin, we should demand from our government officials na bigyan po tayo nun, at the very least.